Magandang araw mga mahal kong mag-aaral. Kamusta na kayo? Narito muli si Teacher Ann upang magturo sa inyo ng bagong aralin. Ang paksang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa pinagmumulan at gamit ng kuryente. Para sa ating MEL competency, natutukoy ang gamit at pinagmumulan ng kuryente. Nailalarawan ang gamit nito at naiisa-isa ang kahalagahan at wastong pag-iingat sa paggamit ng kuryente. Tuklasin natin ang ating aralin. Makinig kayong mabuti kung nais niyong matuto. Kapag sinabi nating kuryente, ito ay napakahalagang imbensyon ng siyensya sa ating panahon. Maraming mga bagay ang napapagana ng dahil dito. Imagine niyo na lang kung walang kuryente. Napakatahimik ng mundo. Madilim kapag gabi. Ang mga appliances ay kadalasang ginagamitan ng kuryente. Nakapagbibigay ito ng ginhawa sa atin. Kung kaya, mas napapadali ang paggamit o paggawa sa mga bagay-bagay. Nagmumula ang kuryente mula sa battery o hindi man kaya ay sa mga power station ng mga planta ng kuryente. Nakikita niyo ba yung mga malalaking tower na ambuklaw? Doon nagmumula ang kuryente. Marami siyang pinaggagalingan. Mas mahaba ang nagiging supply ng kuryente kapag sa power station ito nagmumula, kumpara sa battery na limitado lamang. Maaaring galing ito sa geothermal power plant o kuryente na nagmumula sa singaw mula sa ilalim ng lupa. So dito sa geothermal power plant, mayroong singaw. Kadalasan ito yung malalapit sa mga bulkan. Meron singaw sa ilalim ng lupa at sa pamamagitan ng mga makinarya ay tinatransmit ito o tinatransform into power source. Kung mapapansin nyo sa ating picture, mayroon dyan na mga turbines, may mga tubo na nakakonekta na kumukolekta ng mga singaw mula sa ilalim ng lupa at pinoproseso ito sa isang malaking planta para gawin naman na kuryente na susupply sa atin. Mahalaga ito sapagkat ito ay natural. Ang isa pang halimbawa ng power station ay ang hydroelectric power plant o kuryente mula sa lakas ng daloy ng tubig na dumadaan sa turbina upang makalikha ng kuryente o ang mga plantang gumagamit ng fuel. Ang hydroelectric power plant naman ay kadalasang matatagpuan sa mga talon o di kaya sa mga dam. Habang ang tubig ay dumadaloy, pumapasok ito sa turbine at ang turbine naman ito ay patuloy na umiikot. Kapag siya ay umikot ng umikot, nakaka-generate siya ng kuryente. Ang mga kuryente na nabuo sa pamamagitan ng pag-ikot ng turbina ang ginagamit namang pang-supply sa mga kabahayan.
Mayroon namang mga plantang ginagamitan ng fuel o coal. So ang nangyayari dito, nagkakaroon ng pagmimina ng coal sa ilalim ng lupa at yun ang ginagamit na panggatong upang mag-generate ng kuryente. So ito ay napakadelikado at iniiwasan sapagkat hindi ito natural. Kumpara mo sa hydroelectric power plant na mula sa natural, dahil galing ito sa kalikasan, sa tubig, at geothermal power plant naman ay galing naman sa ilalim ng lupa. Ang coal o ang paggamit ng mga planta na gumagamit ng mga fuel ay delikado sa ating kalikasan, kung kaya iniiwasan ito. Ano pa ba ang alam mo? Sa ating panahon ngayon, gumagamit na rin ang mga tao ng solar panel. Itong mga solar plant na to at solar panel na to ay ito naman ay enerhiya na nagmumula sa araw. At meron pa, yung iba naman ay gumagamit ng nuclear power plant, which is very dangerous kasi maaari ito na kapag nag-leak ay magkaroon ng matinding pagsabog, kagaya ng nangyari sa Chernobyl. Kung kaya yung ating nuclear power plant sa Bataan ay hindi inoperate dahil kinonsider ng pamahalaan at ng ibang mga eksperto na maaaring pag nagkaroon ng leakage ay magaya tayo sa Chernobyl kung saan nagkaroon ng wide range radiation sa buong syudad at mga karatig lugar. Sa pang-araw-araw nating buhay, mas napapadali ang mga bagay-bagay sa tulong ng kuryente. Ang kuryente ay maaaring lumikha ng init, lamig, ilaw, komunikasyon, tunog at mga kilos. Mas nagiging komportable tayo sa pamamagitan ng mga binibigay nitong init at lamig. Sa pagluluto, hindi mo na kailangan pang gumamit ng panggatong at meron ng aircon at electric fan na nagbibigay naman sa atin ng lamig. Ang ilaw sa gabi, hindi na natin kailangan gumamit ng gasera at mas nagiging maliwanag ang ating buhay kapag maliwanag sa gabi. Ang komunikasyon, isang pindot mo lang sa iyong cellphone o sa iyong messenger, Viber, agad na makokontak mo ang iyong mga mahal sa buhay na malayo sa iyo. At syempre, tunog for entertainment. Ito ay napakahalaga sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao dahil napapadali nito ang mga gawain at mga bagay-bagay. Ito naman, hindi mo na kailangang maglaba pa at magkuskos dahil meron ng washing machine. Sa pamamagitan ng vacuum cleaner, hindi mo na rin kailangan pa na mag-scrub ng floor dahil meron na tayong vacuum cleaner. Maraming ibinibigay na ginhawa sa atin ng kuryente. Kaya kailangan malaman din natin ang mga wastong paggamit at pag-iingat na dapat nating tandaan at sundin upang maging ligtas at makakaiwas tayo sa aksidente habang ginagamit natin ang mga bagay na dekuryente. Although malaki ang binibigay na ginhawa sa atin ng kuryente, malaki rin ang peligro na ibibigay sa atin kung hindi natin ito magagamit ng wasto.
Narito ang mga hindi dapat gamitin o gawin sa paggamit ng kuryente. Number 1, hugutin mula sa saksakan ang mga outlet o kasangkapang de kuryente kung hindi ginagamit. Kahit kasi hindi mo to ginagamit, basta't naka-plug siya doon sa outlet ay kumukonsumo pa rin siya ng kuryente. Kaya mas mainam na hugutin natin ito to save energy. Number 2, iwasan natin ang octopus wiring o malabis na pagcha-charge o pagsasaksak ng mga kasangkapan sa outlet o extension. So kapag gumagamit tayo ng extension, we need to prioritize yung mga heavy duty. Para for example, for ang asa ang saksakan niya, hindi mo kailangan na i-fully load agad yon kasi maaaring maging source ito ng short circuit o pagkasunog. Ilayo ang mga bagay na maaaring pagsimulan ng sunog malapit sa outlet ng kuryente gaya ng kurtina o mga papel. Kapag tayo ay mayroong outlet ng kuryente, iwasan natin na ilapit ito sa malalapit sa mga flammable things. Halimbawa, yung mga light materials, kurtina, papel, karton, iwasan natin. At itong dapat niyong tandaan mga bata ha, huwag isasaksak o huhugutin ang mga appliances nang basa ang iyong kamay o nakatapak o basa ang iyong paa. Maaari ka kasing makuryente because water is a good source or conductor of electricity. Nakakamatay ito. Huwag na huwag niyong huhugutin ang saksak ng basa ang inyong mga kamay at paa. Patayin ang electric fan, ilaw, kung hindi ginagamit. Kung halimbawa naman at maliwanag, to save energy, patayin nyo na ang ilaw. O kung malamig naman ang panahon, it's better not to use electric fan. Open the windows so the natural air will come inside your home. Para sa inyo na rin yon. Napakahalaga ng kuryente sa atin dahil napapadali nito ang mga bagay at gawain natin, kaya kailangang maging alerto at palagi tayong responsable sa paggamit nito. Lagi nating tatandaan na anumang ginhawa na ating nararanasan ay lagi may kapalit na responsibilidad. Pagyamanin natin ang inyong mga kaalaman. Isulat ang tama kung ang ipinapahayag na kaisipan ay wasto o tama at mali naman kung mali ang kaisipang ipinahahayag. Basahing mabuti at unawain ang mga pahayag na aking ipapakita sa inyo. Para sa number 1, karamihan sa mga appliances at gadget ay pinapagana ng kuryente. Tama o mali? Napapaandar ng telebisyon dahil sa kuryente. Gumagana daw ang television o TV dahil sa kuryente. Para sa ating number 3, gumagamit tayo ng kuryente kapag nagtutulak ng pushcart sa grocery. Tama o mali?
Number 4, ang kuryente ay maaaring magmula sa baterya o sa mga power station. At number 5, hindi nakatutulong ang kuryente sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Tandaan at lagi nating isipin. Ang kuryente ay maaaring lumikha ng init, lamig, ilaw, komunikasyon, tunog at mga kilos. Ito ay napakahalaga sa pang-araw-araw nating pamumuhay dahil napapadali nito ang mga gawain at bagay-bagay. Maaaring magmula ang kuryente sa baterya o sa mga electric power station kagaya ng geothermal power plant, hydroelectric, nuclear power plant, solar power plant at iba pang ginagamitan ng mga panggatong o fuel. Tayahin natin ang ating kaalaman. Subukin natin kung natuto ba tayo. Basahin ang mga sumusunod at piliin ang titik ng tamang sagot. Ihanda ang iyong lapis at papel. Handa ka na ba? Makinig mabuti. Para sa ating unang tanong, alin sa mga sumusunod na kasangkapang dekuryente ang nagbibigay ng init at liwanag? Para sa ikalawang tanong, ang cellular phone o cellphone ay gumagamit ng kuryente para sa saan ito ginagamit? Number 3, kung basa ang iyong kamay at paa, huwag blank ang dekuryenteng appliance. Kumpletuhin ang kaisipan. Para naman sa ating number 4, maaari tayong makakuha ng kuryente mula sa isulat ang titik ng tamang sagot. At ang pinakahuli, karamihan sa mga blank sa bahay ay gumagamit ng kuryente upang gumana at magbigay ng serbisyo at ginhawa sa atin. Piliin ang titik ng tamang sagot. Narito pa ang pangalawang activity. Punan ng wastong salita ang patlang upang mabuo ang kaisipan. Pumili ng tamang sagot sa loob ng kahon. Ang kuryente ay maaaring magmula sa blank at blank. Pumili sa loob ng kahon. Pangalawa, ang mga blank sa ating bahay ay kadalasang gumagamit ng pumili ng tamang sagot sa loob ng kahon. Ang kuryente mula sa radyo ay nakalilikha ng ano ang kuryenteng binibigay ng radyo? Ano ang nalilikha niya?
Number 4, ang kuryente ay pinadadali ang ating blank at pagbibigay ng blank sa paggagawa ng mga gawain. Pumili ng tamang sagot sa loob ng kahon. At sa panghuling bilang, kailangan natin ang wastong blank upang makaiwas sa. Maraming salamat mga mag-aaral sa inyong pakikinig sa ating video lesson. I-check ng guro nyo ang inyong mga sagot mamaya-maya lamang pagkayari ng video ito. At kung nais mong matuto at makapanood pa ng ilan sa aking mga videos, maaaring mo akong i-follow at i-subscribe sa aking mga Facebook, TikTok at YouTube channel. I-type niyo lamang ang Teacher Anne Alfaro. Sana'y nakatulong ako at sa mga susunod na video ay makasama ko pa kayo. Hanggang dito na lamang, paalam muna sa ngayon. Bye-bye!